Magandang araw, Luzon, Visayas at Mindanao, lalawigan ng Marinduque. Live na live po tayo at nandito pa rin po tayo sa Boac Municipal Health Office kung saan ay kasalukuyang isinasagawa ang Operation Klaro dito po sa ating probinsya. At sa pagkakataon pong ito ay makakapiling natin ang chairperson ng Philippine Medical Association, at the same time tumatayo rin po na team leader para sa napakagandang medical mission na ito, si Doctor Federico Malubay. Hi, Doc! Naku, Doc, napakaswerte po ng lalawigan ng Marinduque sapagkat uh, binitbit niyo po ang inyong team para sa ganitong napakagandang Operation Klaro. By the way, pwede niyo po ba muna kaming bigyan ng uh, overview about P M A or ng uh, Philippine Medical Association?
Okay. Uh, first of all, a blessing of peace, love, compassion, and generosity to each and every one of us. Ah, mm, itong programang ito is a nationwide uh, cause, a humanitarian cause led by program by the Philippine Medical Association in partnership with the International Academy of Medical Specialists. Ang layunin ng programang ito ay makatulong sa bawat pamilya, sa especially in the countryside, who are underserved, who are afflicted with these chronic and rehabilitative diseases. Ito yung mga sakit na pag nagamot natin ang isang tao, ama, anak, uh, lolo, lola, nanay, tatay, na may karamdamang ganito, makakabalik sila doon sa kanilang dating lakas, anyo, at makakapagtrabaho. Ang intention kung bakit kailangan makapagtrabaho is to provide food.
doon sa kanilang mga anak. At kung makatulong tayo dito, ang health ay napaka-vital sa pamilya. Mapapag-aral nila ang kanilang mga anak. At pag nakapag-aral ang kanilang mga anak, naniniwala ang team, ang grupo, ang Philippine Medical Association, ang International Academy of Medical Specialists na if we strengthen and empower the family, ito yung lunas sa kahirapan ng bawat pamilya. At pag maganda ang pamilya, maganda ang community, at maganda ang production ng bansa, ito ay yung start na magsalita tayo na we can talk about a good, prosper country. So I think yun ang pinakang basis of this humanitarian program under Philippine Medical Association and uh, the Academy. Of course, uh, the International Academy of Medical Specialists, we have a lot of supporters, foundation, and everything na tumutulong na dalhin iyong prinsipyong ito. And we are lucky. So, ang, ang kagandahan din dito is yung may sistema tayo na pagpupunta kami sa isang lugar, we chose yung mga underserved na walang uh, critical kasi yung may hospital tayo, may structure tayo, pero asan yung mga specialist ninyo? And like this global prevention of uh, blindness, preventable blindness, kokonti yung ophthalmologist, kokonti yung eye surgeon. And yung mga surgeon. So, dinadala namin ito sa kanayunan. At uh, yung global elimination of preventable blindness, elimination of chronic and rehabilitative diseases ay nagagampanan natin. In partnership with, of course, napaka-vital, we are bringing the religious group, katulad dito sa Marinduque, si Bishop Antonio Maralit. So, chinampion niya ito. And, uh, of course, uh, nagpapasalamat ang team kay uh, Mayor Arnie Carrion. She's so gracious that uh, chinampion niya itong programang ito. So, in behalf of our team, thank you, thank you, Mayor Arnie, and thank you, Bishop. At uh, we are working on several details na sana mas marami pang maka-avail. Like, ang nagiging problema natin doon sa coordination is, ngayon lang, yung mga pasyente natin, naging hurdle sa kanila yung kailangan makarating sila doon sa main road, pero sasakay pa sila ng mga tricycle, uh, habal-habal. So, it cost, eh, nang, hindi, hindi sila makapangutang or one. So, through coordination, maybe we can work it out na mas maraming turnover. The last person to know is the afflicted one. Yung mga bulag nasa bahay, hindi makalabas eh.
So sa mga marites lang sila umaasa. So kaya ngayon dumadami, dumadami. Sana tapos na yung screening namin, but tingnan mo sila. O habol, marami pa. So we can we are making do with this problem in order to ma-avail itong humanitarian effort na ginagawa natin. And thank you so much for everybody na like-hearted, like-minded people na yung, yung uh, Lions Club, yung Rotary Club, uh, dati hindi nila, and the Boac uh, uh, State uh, College, yes, the, yung specifically the College of Nursing, they are sending every day twenty, twenty-five personnel or student to help us.
Marinduque State College.
And it's a very good, very good uh, experience for our student dahil umpisa pa lang kahit uh, hindi pa sila nakaka-take ng board, nakaka-graduate, it's a wholesome, is- na nai-inspired natin sila how to give and share their blessing. So, tuwan-tuwa sila and we are very happy also.
Doc, but this time, Marinduque ang pinili ng inyong team.
I think Marinduque is culturally a nice uh, place to go, and uh, uh, we are happy that this is a program, not only one. So we are conceptualizing a, a more of this to come because kita namin yung needs. Marami na nangangailangan because wala nga tayong services na ganito. So we are thinking logistically or structurally how we can do it yearly, in a yearly basis.
That's good to know. Doc, ano-ano po ba yung mga serbisyo nyong dala o bitbit para sa aming probinsya, para sa aming mga kababayan?
Oo. So una, lahat ng sakit sa mata. Ito gusto namin ranging from glaucoma, cataract operation, cyst operation, all operation diagnostically and uh, from ano from work up up to finishing it, and then yung post-op uh, care. So we provide everything. Medicines, we provide everything. So yun yung pinakamagandang services na ang intention, we are bringing the service to the doorstep of this uh, kababayan natin. Wala silang gagastusin. Uh, so walang effort sa kanila. At yung system namin, we are trying to change na lahat ng comfort dapat nasa pasyenteng may sakit. Iniiba namin yung pila, inaalis namin. Okay, pinapaupo namin lahat doon sa loob. And then we are the one, the nurses who individually go to them doon sa church na ginawa natin sa cathedral. And then there nakaupo sila, kukunin namin ang vital sign, everything. And then They, we will process them and schedule them. And they will go home and prepare. Nakasulat yun kung anong step-step na gagawin nila. And then post-op, babalikan namin sila after two weeks, after a month.
Then provided nyo rin po ang mga gamo- uh, gamot.
Yes, kaya nagpapalakpakan sila pag sinabing libre. O, palakpakan. Pag sinabi may bayad, biglang tigil. <laughs> Okay.
Doc, ano po, magkano po ba ang uh, gagastusin ng isang pasyente kung mag-undergo siya sa isang normal operation na hindi kagaya ng medical mission na kagaya po nito?
Ah, hindi mo maano yan, hindi mo ma, hindi mo ma-imake sa kanila dahil alam talagang napaka highly specialized ang ophtha. It's more, not less, one hundred thousand. Eh dito, ang laking value ng five pesos. Ang peso, ang laking value. So, yung mga yon ay, wag mo na sabihin, sasama lang ang loob nila. They will, they will get blind and die blind. And alam na nila yon, ang dami ko nakakausap. And also, yung pang mga services na ino-offer namin uh, with the International Academy of Medical Specialists, yung mga bukol, yung mga tuli, breast mass. So later on, uh, yung mga O B G Y N, they want to offer yung mga tumor, ovarian, and something like. But it will be a coordination with the provincial or district or, uh, uh, secondary hospital level. So we are working into it. Pero yung ngayon talaga, bukol, tuli, breast mass, mga bukol-bukol, and then this, uh, eye problem.
Doc, sa pagtatansya po ninyo or estimate po ninyo, ilan na yung mga pasyente na sumailalim at ilan pa yung inaasahan para sa kabuuan ng uh, medical mission na ito?
Okay. Uh, we will do it uh, two days screening and uh, five days operation and one day post-op, and then we will go home in five days or six days. In six days, we are targeting around seven hundred, eight hundred, and more. But in this case, yung mga tao ay dalawa-dalawa ang mata na bulag. So we are doing it, and uh, it's, it's a thousand and more proposition.
Doc, sa, uh, pag, sa karanasan niyo po dito sa aming lalawigan, ano yung karaniwang sakit na inyo pong uh, nakita sa aming mga kababayan?
Uh, cataract. Uh, cataract due to mm, old age, nutrition, trauma, ang dami. So, ang dami nila nagtitiis. Ang age range nila ay fifty and up. May naoperahan kami dito, eighty-nine, ninety-two. And yung pinakambata ay eleven. Yes. So, yun yung mga cases na Marami dito.
Dok, kami po ang magpapasalamat sa inyo, pero sa pagtatapos ho ay baka may mga nais din kayong pasalamatan sa inyo pong hanay.
Okay, so sinabi ko nga, it's a partnership, the P- P M A and International Academy of Medical Specialists, together with our support team, the Surgical Eye Expedition International and the Himalayan Cataract Foundation International, and all of those, maraming salamat po Mayor ng Boac, yeah, uh, Mayor Armi Carrion, and the partnership also with uh, the, the Bishop Maralit, it is a religious and the L G Us, and uh, maraming salamat sa government of uh, Marinduque for everybody who make this thing come true.
Oh, maraming maraming salamat po, Doctor Malubay, sa pagdadala po ng inyong kahusayan, expertise, serbisyo para sa aming mga kababayan. Nakita ko po yung ngiti sa labi ng aming mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga nakapanayam ko kanina. And true enough, nasa yung isa po nagpa, nag-undergo na din daw po siya ng operation sa kabila and hundred thousand daw po. Yung kaliwa pa lamang po, and yung isa dito niya na ginawa. Kaya sobrang pasasalamat sapagkat wala ni isang sentimo siyang uh, inilabas para po sa napakagandang operation na ito, Doc. Doc, sa pipe, sa, nasa pipeline niyo po ba ulit ang Marinduque sa mga susunod po na mission po ninyo?
Ah, yeah. Ah, lahat ng napuntahan namin nationwide, uh, the last thing is Urdaneta, uh, two in Bicol and Mindanao, and Bohol is the next in line. So yun ay yearly. So we are making system and logistically to make it in a systems na balikan, balik-balikan as the case arises, as the need arises. So nakita namin na yung needs dito sa Marinduque is really a need to be of concern. So, yes. <laughs>
Salamat po, Doc. And uh, especially na ang amin pong uh, lalawigan ng Marinduque ay uh, napapalibutan ng karagatan at uh, medyo talagang napakahirap para sa ilan naming mga kababayan o para sa marami naming mga kababayan, lalong-lalo na yung mga naninirahan sa mga kabukiran ang ganito pong serbisyong hatid ng atin pong mga espesyalista sa pangunguna nga po ni Doctor Federico Malubay, ang uh, tumatayo po na Pangulo at mula po sa Philippine Medical Association, at the same time ang tumatayo po na leader, team leader para sa medical mission na ito, ang Operation Klaro. Ako po ay uh, nagpapasalamat kay uh, Doctor Federico sa pagkakataon na ipina, ibinigay po sa atin para siya ay makapanayam at maipabatid sa atin ang kahalagahan, ang importansya ng kanilang ginagawa pong aktibidad para sa araw na ito. Muli ako po si Romeo Matac Junior mula po dito sa Bayan ng Boac, nag-uulat para sa Sentro ng Pilipinas.